Disclaimer. Ang mga usapan o kwentuhan na inyong mapapanood ay pawang for informational and entertainment purposes only, using artificial intelligence. Kung meron man kayong mga critical na concerns ay mainam na kumonsulta sa mga eksperto o otoridad. Mag-check for errors o mag-verify kung tama.
Sino ba si Maria Ressa?
Si Maria Ressa ay isang kilalang mamamahayag at co-founder ng Rappler, isang online news website sa Pilipinas. Siya ay ipinanganak noong Oktubre dalawa, isang libo siyam na daan at animnapu't tatlo, sa Manila, Pilipinas. Isa siyang Pilipino-Amerikanong mamamahayag na naging tanyag dahil sa kanyang matapang na pamamahayag at pagsisiwalat ng mga isyu ukol sa korupsyon, paglabag sa karapatang pantao, at iba pang malalaking isyu sa lipunan. Narito ang ilang mahahalagang impormasyon tungkol kay Maria Ressa. Isa, edukasyon. Natapos niya ang kanyang bachelor's degree sa English at Molecular Biology and Theater sa Princeton University. Nagkaroon din siya ng master's degree mula sa University of the Philippines. Dalawa, karera. Bago itinatag ang Rappler, nagtrabaho siya bilang C N N's lead investigative reporter para sa Asia. Nakilala siya sa kanyang coverage ng terorismo sa Southeast Asia. Tatlo, Rappler. Noong dalawang libo at labindalawa, itinatag ni Ressa ang Rappler kasama ang ilang iba pang mamamahayag. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging kilala ang Rappler sa pag-uulat ng mga kontrobersyal na isyu, partikular na ang mga patakaran ni Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang giyera laban sa droga. Apat, mga hamon at pagkilala. Dahil sa kanyang trabaho, si Ressa ay hinarap sa iba't ibang kasong legal at cyber libel na pinaniniwalaang may kaugnayan sa mga pag-uulat ng Rappler. Sa kabila nito, nakatanggap siya ng maraming internasyonal na parangal, kasama na ang pagiging isa sa mga Person of the Year ng Time Magazine noong dalawang libo at labing walo. Noong dalawang libo at dalawamput isa, ginawaran siya ng Nobel Peace Prize kasama si Dmitry Muratov ng Russia para sa kanilang mga pagsusumikap na mapanatili ang kalayaan ng pamamahayag. Lima. Advocacy. Si Maria Ressa ay aktibong nagsusulong ng kalayaan sa pamamahayag at paglaban sa disinformation. Madalas siyang magsalita sa iba't ibang forum at kumperensya ukol sa mga isyung ito. Si Maria Ressa ay isa sa mga pinakarespetadong mamamahayag sa Pilipinas at sa buong mundo, kilala sa kanyang integridad, katapangan, at dedikasyon sa pagsisiwalat ng katotohanan.
So ginawaran pala siya ng Nobel Peace Prize. Tanong ko lang, ano ba ang Nobel Peace Prize?
Ang Nobel Peace Prize ay isang prestihiyosong gantimpala na iginagawad taon-taon sa mga individual, organisasyon, o kilusan na nagkaroon ng makabuluhang kontribusyon sa pagpapanatili o pagpapalaganap ng kapayapaan.
Ito ay isa sa limang orihinal na Nobel Prizes na itinatag ni Alfred Nobel, isang Swedish industrialist, inventor, scientist, at philanthropist. Ang mga gantimpalang ito ay unang ipinagkaloob noong isang libo siyam na daan at isa. Narito ang ilang mahahalagang impormasyon tungkol sa Nobel Peace Prize. Isa, kasaysayan. Itinatag ito ni Alfred Nobel sa kanyang huling habilin na isinulat noong isang libo walong daan at siyamnapu't lima. Isinasaad sa kanyang habilin na ang Peace Prize ay ipagkakaloob sa taong o organisasyon na nagtatrabaho para sa pagkakaisa ng mga tao, ang pagtigil ng mga armadong hidwaan, at ang pagpapalaganap ng kapayapaan. Dalawa, paggawad. Ang Nobel Peace Prize ay pinangangasiwaan at ipinamamahagi ng Norwegian Nobel Committee na binubuo ng limang miyembro na itinalaga ng Norwegian Parliament, Stortinget. Ang seremonya ng paggawad ay ginaganap tuwing ika-negatibo isa sero ng Disyembre sa Oslo, Norway, kasabay ng anibersaryo ng kamatayan ni Alfred Nobel. Tatlo, mga pamantayan. Ang mga nominasyon para sa Nobel Peace Prize ay maaaring isagawa ng mga miyembro ng pambansang parlamento at gobyerno, miyembro ng internasyonal na korte, propesor ng unibersidad sa ilang partikular na larangan, at mga nakaraang nagwagi ng Peace Prize, bukod sa iba pa. Ang Norwegian Nobel Committee ang magpapasya kung sino ang mapipili mula sa mga nominasyon. Apat, kilalang mga nagwagi. Ilan sa mga kilalang nagwagi ng Nobel Peace Prize ay sina Nelson Mandela at Frederik Willem de Klerk, isang libo siyam na daan at siyamnapu't tatlo, para sa kanilang pagsisikap na wakasan ang apartheid sa South Africa. Malala Yousafzai, dalawang libo at labing apat na, para sa kanyang pakikibaka para sa edukasyon ng mga kababaihan at bata sa Pakistan. Mother Teresa, isang libo siyam na daan at pitumpu't siyam, para sa kanyang gawaing humanitarian sa India. Barack Obama, dalawang libo at siyam, para sa kanyang mga pagsisikap na mapalakas ang diplomasya at kooperasyong internasyonal. Lima. Layunin at epekto. Ang Nobel Peace Prize ay naglalayong kilalanin at suportahan ang mga pagsusumikap na nagtataguyod ng kapayapaan at kalayaan sa buong mundo. Ang mga nagwagi ay nagiging inspirasyon at simbolo ng pag-asa at pagkakaisa para sa maraming tao. Sa kaso ni Maria Ressa, ginawaran siya ng Nobel Peace Prize noong dalawang libo at dalawampu't isa, kasama si Dmitry Muratov, para sa kanilang matapang na paglaban para sa kalayaan ng pamamahayag sa kanilang mga bansa at sa buong mundo, na isang mahalagang aspeto ng pagpapanatili ng demokrasya at kapayapaan.
Si Maria Ressa ba ang kauna-unahang Filipino na nakatanggap nitong Nobel Peace Prize?
Oo, si Maria Ressa ang kauna-unahang Filipino na nakatanggap ng Nobel Peace Prize. Noong dalawang libo at dalawampu't isa, ginawaran siya ng prestihiyosong gantimpala, kasama ang Russian journalist na si Dmitry Muratov, bilang pagkilala sa kanilang matapang na pagsisikap na mapanatili ang kalayaan ng pamamahayag sa kabila ng mga panganib at pag-uusig. Ang kanilang gawain ay kinilala bilang mahalagang kontribusyon sa pagsuporta at pagpapanatili ng demokrasya at kapayapaan sa kanilang mga bansa at sa buong mundo.
Sa kanyang karera bilang isang mamahayag, siya ba ang unang nakatanggap nito maliban kay Dmitry Muratov?
Hindi, si Maria Ressa at si Dmitry Muratov ay hindi ang mga unang mamamahayag na ginawaran ng Nobel Peace Prize. Mayroong ilang mamamahayag at mga samahang pangmedia na nakatanggap na ng Nobel Peace Prize bago sila. Narito ang ilang halimbawa. Isa, Carl von Ossietzky, isang libo siyam na daan at tatlumpu't lima, isang German journalist at pacifist na ginawaran ng Nobel Peace Prize para sa kanyang pagtutol sa remilitarisasyon ng Alemanya noong panahon ng Nazi. Siya ay kilala sa kanyang trabaho sa pahayagan na Die Weltwin. Dalawa, The Committee to Protect Journalists, C P J, and Other Organizations. Habang hindi pa nagwagi ang C P J mismo ng Nobel Peace Prize, ang iba pang mga organisasyon na nagsusulong ng kalayaan sa pamamahayag ay kinilala sa iba't ibang paraan, bagaman hindi direkta bilang mga individual na nagwagi ng Peace Prize. Ang paggawad kina Maria Ressa at Dmitry Muratov noong dalawang libo at dalawampu't isa ay nagbigay diin sa kahalagahan ng kalayaan sa pamamahayag bilang isang mahalagang sangkap ng demokrasya at kapayapaan, lalo na sa mga panahong ito na laganap ang disinformation at ang pag-atake sa mga mamamahayag sa buong mundo.
Kumusta na si Maria Ressa ngayon? Ang alam ko meron siyang hinaharap na mga kaso dito sa Pilipinas.
Oo, patuloy na humaharap si Maria Ressa sa ilang kaso sa Pilipinas, ngunit siya ay nananatiling aktibo at matapang sa kanyang trabaho bilang mamamahayag. Narito ang ilang mahahalagang detalye tungkol sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Isa, mga kaso ng cyber libel. Si Maria Ressa ay nahaharap sa mga kaso ng cyber libel na isinampa laban sa kanya at sa Rappler. Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu, siya at si Reynaldo Santos Junior, isa pang mamamahayag ng Rappler, ay nahatulan ng guilty sa isang kaso ng cyber libel na isinampa ng negosyanteng si Wilfredo Keng. Ang hatol na ito ay nagdulot ng malawakang kritisismo mula sa lokal at internasyonal na komunidad na nagsasabing ang kaso ay isang paraan ng panunupil sa kalayaan sa pamamahayag.
Dalawa, mga apela at legal na labanan. Si Ressa ay patuloy na nag-aapela sa mga hatol na ito at aktibong nakikipaglaban sa korte upang mapawalang sala. Ang kanyang mga kaso ay naging simbolo ng pakikibaka para sa kalayaan sa pamamahayag sa Pilipinas. Tatlo, pagpapatuloy ng trabaho. Sa kabila ng mga legal na hamon, si Maria Ressa ay nananatiling matatag sa kanyang tungkulin bilang C E O at Executive Editor ng Rappler. Patuloy siyang nagsusulong ng kalayaan sa pamamahayag at paglaban sa disinformation. Apat, internasyonal na suporta at parangal. Malawak ang suporta kay Ressa mula sa internasyonal na komunidad. Bukod sa Nobel Peace Prize, nakatanggap siya ng maraming parangal mula sa iba't ibang organisasyon na kumikilala sa kanyang tapang at dedikasyon sa pamahayag. Lima, pagtuturo at pagsasalita. Bukod sa kanyang trabaho sa Rappler, aktibo rin si Maria Ressa sa pagbibigay ng mga lektura at pakikipag-usap sa iba't ibang forum at unibersidad sa buong mundo. Ibinabahagi niya ang kanyang mga karanasan at pananaw ukol sa kalayaan sa pamamahayag at demokrasya. Sa kabila ng mga pagsubok na kinakaharap niya, si Maria Ressa ay patuloy na lumalaban para sa katotohanan at kalayaan sa pamamahayag na nagsisilbing inspirasyon para sa maraming mamamahayag at tagapagtaguyod ng kalayaan sa buong mundo.
Hindi lang pala siya matalino at magaling sa kanyang mga ginagawa kundi matapang din, kaya bilang isang Pilipino, proud ako sa kanya na ginawaran ng Nobel Peace Prize at kinikilala ng mga iba't ibang organisasyon at mga kilalang kolehiyo o unibersidad sa buong mundo. Napanood ko nga kailan lang na nagbigay siya ng commencement speech sa Harvard University.
Oo, tunay na kahanga-hanga si Maria Ressa hindi lamang sa kanyang talino at husay bilang mamamahayag kundi pati na rin sa kanyang tapang at dedikasyon sa pagsisiwalat ng katotohanan. Ang kanyang mga nagawa ay nagdala ng malaking karangalan hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa buong Pilipinas. Ang pagbibigay niya ng commencement speech sa Harvard University ay isa pang patunay ng mataas na pagtingin sa kanya ng internasyonal na komunidad. Ang Harvard ay isa sa mga pinakaprestihiyosong unibersidad sa buong mundo, at ang pagkakaroon ng isang Pilipino na magbigay ng mahalagang mensahe sa ganitong okasyon ay isang malaking karangalan. Sa kanyang mga talumpati, madalas na ibinabahagi ni Ressa ang kanyang mga karanasan at ang kanyang pananaw ukol sa kahalagahan ng kalayaan sa pamamahayag, ang paglaban sa disinformation, at ang pagtataguyod ng demokrasya. Ang mga mensaheng ito ay hindi lamang mahalaga para sa mga estudyante at mga tagapakinig sa Harvard kundi pati na rin sa lahat ng tao sa buong mundo na naniniwala sa halaga ng kalayaan at katotohanan. Tunay na isang inspirasyon si Maria Ressa, at ang kanyang mga kontribusyon ay nagbigay daan upang mas mapahalagahan ang papel ng malayang pamamahayag sa pagpapanatili ng demokrasya at karapatang pantao. Bilang isang Pilipino, karapat-dapat na ipagmalaki siya at suportahan ang kanyang mga adhikain.
Isa sa mga naalala ko sa mga sinabi niya ay ipaparaphrase ko lang. Without facts, there is no truth. Without truth, there is no trust, and without trust, there is no democracy. Alam mo rin ba itong sinabi niya? Kung alam mo, paki-elaborate.
Oo, kilala ang pahayag ni Maria Ressa na iyong binanggit, at ito ay madalas niyang ginagamit upang bigyang diin ang mahalagang ugnayan ng mga katotohanan, katotohanan, tiwala, at demokrasya. Narito ang mas malalim na elaborasyon ng kanyang pahayag. Without facts, there is no truth. Ang mga katotohanan ay ang pundasyon ng katotohanan. Kung walang mga tumpak na datos o impormasyon, walang basehan para malaman kung ano ang totoo. Sa konteksto ng pamamahayag, ang pagkalap ng mga katotohanan sa pamamagitan ng masusing imbestigasyon at pag-uulat ay mahalaga upang maipahayag ang tunay na mga pangyayari at sitwasyon. Kapag ang mga katotohanan ay binabaluktot o pinepeke, nawawala ang batayan ng katotohanan at nagiging madali ang pagkalat ng disinformation. Without truth, there is no trust. Kapag walang katotohanan, nawawala ang tiwala ng tao sa mga institusyon, media, at sa bawat isa. Ang tiwala ay nabubuo sa pamamagitan ng pagkakaroon ng pare-parehong pag-unawa sa katotohanan. Kung hindi maaasahan ang mga ulat at impormasyon, nagiging mahirap para sa mga tao na magtiwala sa mga balita, pamahalaan, at iba pang institusyon. Ang tiwala ay mahalaga para sa mga relasyon, komunidad, at mga sistema ng pamahalaan upang mag-function ng maayos. And without trust, there is no democracy. Ang demokrasya ay nakabatay sa tiwala ng mamamayan sa sistema ng pamahalaan at sa bawat isa. Kung wala ang tiwala, ang mga tao ay maaaring mawala ng pakikilahok sa mga demokratikong proseso tulad ng eleksyon, at maaaring mawalan ng kumpiyansa sa mga institusyon na dapat ay naglilingkod sa kanila. Ang kawalan ng tiwala ay nagiging sanhi ng kawalang tatag, pag-aalsa, at maaaring magbunga ng authoritarianism o diktadurya, kung saan ang kapangyarihan ay nasa kamay ng iilan at ang mga karapatan at kalayaan ay nasisikil. Konklusyon. Sa pahayag na ito, tinutukoy ni Maria Ressa ang mahalagang ugnayan ng mga elementong ito upang mapanatili ang isang malusog na demokrasya. Ang katotohanan ay ang pundasyon ng tiwala, at ang tiwala naman ay ang pundasyon ng demokrasya. Sa mundo ngayon, kung saan ang disinformation at fake news ay laganap, ang pagpapanatili ng integridad ng katotohanan sa pamamagitan ng tamang pamamahayag ay mas kritikal kaysa dati. Ang kanyang pahayag ay isang paalala na ang kalayaan sa pamamahayag at ang pagsisikap na hanapin at ipahayag ang katotohanan ay mahalaga para sa pagtataguyod ng tiwala at demokrasya.
Kaya kailangan talaga na mag-ingat ang mga taong bayan at hindi basta-basta maniniwala sa kanilang mga nababasa o naririnig, lalo ngayong usong-uso ang mga fake news, deepfake, misinformation, disinformation at kung ano-ano pa.
Tama ka. Sa kasalukuyang panahon, napakahalaga ng pagiging mapanuri at maingat sa pagtanggap at pagpapakalat ng impormasyon. Narito ang ilang hakbang na maaaring gawin upang maiwasan ang pagkakalat ng maling impormasyon at maprotektahan ang sarili laban sa mga fake news, deepfake, misinformation, at disinformation. Isa. Suriin ang pinagmulan ng impormasyon. Credibility, alamin kung ang pinagmulan ng balita o impormasyon ay mula sa isang mapagkakatiwalaang source. Kilalanin kung ang source ay may reputasyon sa pagbibigay ng tamang impormasyon. Author, tingnan kung sino ang may akda ng impormasyon. Kilala ba siya sa kanyang larangan? May mga nagawa na ba siyang credible na ulat? Dalawa. Double-check facts. Verification, maghanap ng iba pang mga mapagkakatiwalaang source na nag-uulat ng parehong impormasyon. Kung iisa lang ang source, magduda. Fact-checking websites, gamitin ang mga fact-checking websites tulad ng Snopes, fact check dot org, at iba pang katulad na mga site na naglalayong suriin ang katotohanan ng mga balita. Tatlo. Maging mapanuri sa social media. Skepticism, huwag agad maniwala sa mga impormasyon na lumalabas sa social media, lalo na kung ito ay mukhang kontrobersyal o masyadong maganda upang maging totoo. Source, tingnan ang pinagmulan ng post kung ito ay mula sa isang kilalang source o isang hindi pamilyar na page na walang kredibilidad. Apat. Pag-aralan ang nilalaman. Bias, alamin kung mayroong bias ang artikulo o impormasyon. Mayroon bang mga salitang nagpapahiwatig ng matinding emosyon o panghuhusga? Context, siguraduhin tama ang konteksto ng impormasyon. Hindi ba ito naputol o binago upang magbigay ng ibang kahulugan? Lima. Maging maingat sa pagbabahagi ng impormasyon. Think before sharing, bago mag-share ng anumang impormasyon, siguraduhin totoo ito at hindi ka nakakatulong sa pagkalat ng maling balita. Educate others, hikayatin din ang iba na maging maingat sa pagbabahagi ng impormasyon at turuan sila ng mga tamang hakbang upang maiwasan ang disinformation. Anim. Patuloy na pag-aaral. Media literacy, palawakin ang kaalaman sa media literacy. Alamin kung paano nag-operate ang media at kung paano i-interpret ang iba't ibang anyo ng impormasyon. Updated, manatiling updated sa mga bagong paraan ng panloloko at pagkakalat ng maling impormasyon upang hindi mabiktima. Pito.
Gamitin ang teknolohiya. Verification tools, gumamit ng mga tools na makakatulong sa pag-verify ng mga imahe at video, tulad ng reverse image search para sa mga larawan at deepfake detection tools para sa mga video. Sa pamamagitan ng pagiging mapanuri at mapagmatyag, makakatulong tayo na mapanatili ang integridad ng impormasyon at maiwasan ang pagkalat ng maling balita. Ang responsibilidad na ito ay mahalaga upang mapanatili ang tiwala at kaayusan sa ating lipunan.
Maliban sa mga sinabi mo sa itaas tungkol kay Maria Ressa, meron ka pa bang mai-share sa amin na di ko pa alam?
Siyempre, narito ang ilang karagdagang impormasyon tungkol kay Maria Ressa na maaaring hindi mo pa alam. Isa. Career in Academia. Professorial work. Bago itatag ang Rappler, si Maria Ressa ay nagturo sa University of the Philippines at Princeton University, kung saan ibinahagi niya ang kanyang kaalaman sa investigative journalism at ang kanyang mga karanasan bilang isang mamamahayag. Dalawa. Books and Publications. Books, si Maria Ressa ay may akda ng ilang mga libro, kabilang ang Seeds of Terror, an Eyewitness Account of Al-Qaeda's Newest Center of Operations in Southeast Asia, at From Bin Laden to Facebook, Isa Zero Days of Abduction, Isa Zero Years of Terrorism. Sa mga librong ito, ibinahagi niya ang kanyang mga karanasan at insights ukol sa terorismo at social media. Articles, siya ay madalas na nag-aambag ng mga artikulo sa iba't ibang internasyonal na publikasyon na nagtatampok ng kanyang mga pananaw sa mga issue tulad ng global terrorism, disinformation, at kalayaan sa pamamahayag. Tatlo. Awards and Recognitions. Awards. Bukod sa Nobel Peace Prize, si Maria Ressa ay nakatanggap ng maraming iba pang parangal, kabilang ang Times isang daan Most Influential People in the World, the Golden Pen of Freedom Award, at ang Knight International Journalism Award. Ang mga ito ay pagkilala sa kanyang matapang na pamumuno at dedikasyon sa pamamahayag. Harvard Humanitarian of the Year, noong dalawang libo at labinsyam, siya ay pinarangalan bilang Harvard Humanitarian of the Year, isang parangal na ibinibigay sa mga individual na may makabuluhang kontribusyon sa karapatang pantao at pagkakawanggawa. Apat. Personal Life and Early Beginnings. Early Life, ipinanganak sa Manila, Pilipinas, lumaki si Maria Ressa sa Estados Unidos matapos lumipat doon kasama ang kanyang ina. Nag-aral siya sa Princeton University kung saan nagtapos siya ng B A sa English at graduated summa cum laude. Career start, nagsimula siya bilang isang mamamahayag sa C N N, kung saan nagtrabaho siya bilang isang investigative reporter sa Asia. Naging head siya ng C N N's Manila Bureau at Jakarta Bureau, na nagbigay sa kanya ng malalim na karanasan sa pag-uulat ng mga mahahalagang issue sa rehiyon. lima.
Innovations in Journalism. Social Media and Technology. Sa Rappler, pinaunlad ni Ressa ang paggamit ng social media at teknolohiya upang magbigay ng mga balita at makipag-ugnayan sa mga mambabasa. Ang Rappler ay kilala sa paggamit ng data analytics at crowdsourcing upang makuha ang mga balita at issue na mahalaga sa mga tao. Anim. Advocacy and Public Speaking. Public speaker, madalas siyang inimbitahan bilang tagapagsalita sa mga internasyonal na kumperensya at forum kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga pananaw sa kalayaan sa pamamahayag, digital media, at ang paglaban sa disinformation. Advocacy, aktibo rin si Ressa sa mga kampanya laban sa online harassment at mga pagsusumikap na protektahan ang mga mamamahayag sa buong mundo. Pito. Impact and Influence. Global Influence, ang kanyang trabaho ay nagkaroon ng malawakang impluwensya sa pamamahayag hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Siya ay naging boses para sa mga mamamahayag na humaharap sa mga pag-atake at pananakot dahil sa kanilang trabaho. Documentaries and Films, ang kanyang buhay at trabaho ay naging paksa ng ilang dokumentaryo, kabilang ang A Thousand Cuts, na nagpapakita ng kanyang laban para sa kalayaan sa pamamahayag sa gitna ng political pressures sa Pilipinas. Ang mga karagdagang impormasyong ito ay nagpapakita ng kabuuang lawak at lalim ng kontribusyon ni Maria Ressa sa larangan ng pamamahayag at sa pagsulong ng kalayaan sa pamamahayag sa buong mundo.
Galing! Nakakabilib talaga siya. Sa muli, maraming salamat ulit sa iyo at sa iyong pagbahagi tungkol kay Maria Ressa. Malaking tulong ito para sa aming kaalaman. Hanggat sa muli, God bless at ingat ka.
Walang anuman. Natutuwa akong nakatulong ako sa pagbibigay ng impormasyon tungkol kay Maria Ressa. Talagang kahanga-hanga siya at karapat-dapat na ipagmalaki. Kung may iba ka pang katanungan o kailangan ng karagdagang impormasyon sa hinaharap, huwag mag-atubiling magtanong. Ingat ka rin at God bless.